Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ebanghelyo natin ay galing sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 15, 21 to 28. Ang tanong ko, paano ba kayo magdasal sa Panginoon? Kung kayo ay may hinihiling, paano kayo magdasal? Sa ebanghelyo natin, merong isang ina na nagsisisigaw kay Jesus at hinihiling na kaawaan siya at sinabi pa niya, "Maawa po kayo sa akin, Panginoong anak ni David. Ang anak kong babae ay pinahihirapan ng isang demonyo." Pero si Jesus hindi man lang siya agad pinansin. Pero nagsisisigaw pa rin siya, naiingayan pa nga ang kanyang mga taga-sunod. Pero pilit siyang lumalapit kay Jesus at lumuhod sa harap ni Jesus, nagmamakaawa na tulungan ng kanyang anak. At sabi ni Jesus, dahil sa iyong pananampalataya, ang iyong hiling ay matutupad. Tayo po ba, kung tayo po ay may hinihiling sa Panginoon, paano po ba tayo humihiling? Hindi naman po dapat, hindi ko naman po sinasabi na na pwede tayong sumigaw, sigaw na lang tayo ng sigaw sa Panginoon. Pero ang punto sa aking reflection ngayon sa araw na ito, pinapakinggan tayo ng Panginoon kahit na anuman ang hiling natin, kahit na paano pa tayo humiling sa Panginoon. Ang bawat panalangin natin, kahit papaano pa ito, ay nadidinig ng Panginoon. Minsan iba-iba ang sagot ng Panginoon sa ating kahilingan, sa ating panalangin, pero nakikinig siya. Kahit sino pa tayo, kahit paano pa tayo manalangin, nandyan ang Panginoon para makinig sa atin. Sumigaw man tayo, tahimik man tayong manalangin, nadidinig tayo ng Panginoon. Kaya kahit na ano po ang pangangailangan natin, lumapit lang po tayo sa Panginoon. Siya po ay nakikinig. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.